Tingnan nyo, naghahakot na kami ng isda, oh. Dadalhin doon sa ilog.
Nasa si Binya?
Naghahakot na kami ng mga gamit. Ito lang naman ang daan papuntang ilog. Tingnan nyo. <laughs> Pag nagdagasa, basag lahat ng kainan. <laughs> Tingnan nyo, oh. Ang ganda naman na yun ang pupuntahan, oh. Yun po ang ilog doon. Ah. <laughs> Ang hirap ng daan pero pag nakapunta ka sa ilog, sulit. Tingnan nyo ho, nilulusong. <laughs> Nilulusong, di umano. Tay, itapon mo na yan, sige. Ha? Papunta na siya. Papunta na siya sa ilog, guys. Tingnan nyo, napakaganda ng ilog dito. Gana rin ang daan sa ano, papuntang ilog, pero ang ganda. Papakita ko sa inyo mamaya ang bundok. Kaway! Mamaya, ang dami pang hahakutin. Yan ho ang daan papuntang ilog. Tingnan nyo ho, sigat talaga namang kabang-kabanat. Hirap na hirap sa pag... Timong hakbang, Diyos ko! T3-port ng binti! <laughs> Bitang binti niya yung T3-port.
Hindi daw makakababa to.
Timong bayawa ang, timong hita, timong paa, oh. Timong hita. Timong hita, ah. Alam nyo gaho, hindi ko lang na-videohan kagabi na paghabol ng kabayo siga. <laughs> Nasa likod ng kabayo. Hinahakot namin yung aming kakainin at sa ilog kami pupunta. Ipapakita ko sa inyong ilog.
Ba, hindi. Ba, hindi sinabi. May kabayo pala.
Aring daan papuntang ilog. Aring ilog, tinan nyo. Ayan ang ilog, napakaganda oh. Napakaluang pa. Ang gaganda ng bato. Puti lahat. Ayan oh. Bago pa sila dumating ng ilog, tapon na lahat ng dala. <laughs>
May sabaw pa ang aking dala. Bakla, pasuyo naman. Ang lalim.
Oh. Ari ang ilog, oh. Di nilang naman ari sa Manggahan, sa Tanay. Napakaganda niya, napakatataas ng bundok. Sa gitna kami ng bundok, tapos puti lahat ng bato. Lampas tao pa ang ilog, kaya naman sinaga at Soli ay hindi makapaligo. Si call center naman, bukal na ang mukha sa pagluluto. Yun ang hanging bridge, oh. Oh, hakot ng kanin, hakot! Yan po ang pinakapogi naming Chinese. Anak po siya ni Alice Guo. Your Honor. <laughs> Your Honor, oh. <laughs> Ito po ang mga matatangkad naming kasamahan na kailan may hindi makapaligo sa malalim na ilog. Tingnan nyo, oh, ang ganda, oh. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ang nakikita nyo sa video, okay, ay nandini na kami.
Titingnan ko.
Titingnan ko.
Doon sa amin.
Oh, tingnan eh. Ha? Oo.
Titingnan
Ano? Sa linaw ng tubig na iyan, eewanin ko sa inyo.
Kala mo.
May jacuzzi nga pala dito kaming ginawa.
Ay, labuin mo na ang paa mo.
May ginawa pala kami dito ng jacuzzi, oh.
Labuin mo na. Labuin mo ng paa mo. Hindi malalabo.
Oh. Tingnan niyo ang bundok. Tingnan niyo ang bundok kung gaano katataas. Sa gitna kami ng bundok, oh. Bundok. Bundok. Bundok.
Bundok.
Bundok. Kuweba. Ang loob niyan ay kuweba. Bawal pasukin. Ito lang naman po yung nirent naming cottage na worth of 5,000 pesos dito sa <laughs> 5,000. Oh, tingnan nyo, naghakot na kami ng mga pinggan. Ari po ang tinira ni Ga para sa kanya. Yan.
Sinangag. Wala na ho kasing kumuha.
Sinangag. <laughs> Ayun oh. Ari ay Rojo.
Ay, sa may Maylin niyayaya. Sabay sa
At saka to yours. Shout out po <laughs> kay Kuya Michael Magnaye.
Siya sisilip-silip sa kanin, ha?
Ari hong isang are. Hindi na ako talaga tumigil sa pagkain. Tayo niya sisilip-silip sa pagkain ah. <laughs> Ayan, didikit na naman ah. Nagaan akong bato.
Wala pa sila Mylen. Wala pa mag-iina. Sabay sa
Guys, tingnan niyo po at naging bata-bataan na po si Lips.
Nagbo-voice off.
Diyos ko, may formation pa. Kala mo naman eh, totoong marunong.
Thank you.
O, edit mo yan ha. Cut mo yan. Cut.
I-edit mo yan. <laughs>
Alan.
Ikat mo yan, ikat mo yan.
Ikat mo yan, ikat mo.
Derek!
Ulit, ulit, ulit.
Ulit. Ayoko ng ganyan.
<laughs> Ulit, ulit.
Yung malapad. Huwag naman maliliit. Cut mo yan, cut.
Yung maliit muna.
Ulit muna.
Palapad.
Are mga sana.
Di mo, ang ganda.
Mag-video. Ayaw tumingin sa video.
Ayan po si Lips.
Sige na, picture ito mamaya, picture mo ako.
Antok na antok na, gutom na gutom pa.
Ha?
Di umano.
Ha? Ako yung laging pasal.
Lagi ho yung gayan.
Lagi ako nasa tabi ng ilog ipasal.
Ako palagi ang sinasabing nakatabi na daw sa kaldero. Eh, siya may gutom na gutom na. <laughs> Tingnan niyo.
Ubus sa akin yan lahat.
Ang linaw ng tubig. So, kitang-kitang ilalim. Tingnan niyo naman ho ang tubig.
Papakita ko sa inyo ang tubig. Tingnan ang tubig.
Wow!
Oh. Tingnan nyo ang tubig. Napakalinaw ng tubig, ano? Oh. Bato pa lahat ng ano. Paano gayan lalaboy? Bato lahat ng nasa ilalim, oh. Tingnan, sa linaw, ang luang pa. Di nga pala tumatalon lahat ng mga bata. Oh. Aahon na muna at mamaya malolobat na naman ang cellphone eh. Wala palang chargeran dito. Ah, may turista po. Si Pauline Garcia. Ah.
Kulay na ang damit.
Tingnan nyo ang bundok, oh. Tingnan nyo ang bundok. Napakaluluang ng bundok, oh. Napakalalaki, tingnan nyo.
Pakita mo yung tulay.
Yung roho, baka.
Kakain na pala kami sa tabi ng ilog.
Ay, ayaw ko ng roho. Baka.
Salo-salo na po tayo. Salo-salo.
Salo-salo.
Tara, tara.
Ipagtira mo ng ulam. Pagtira mo na ng tuyo.
Ayun, oh.